No.
Sir, ito, ano, sorry, ito po ba, ginagawa nila yung modus right after yung collection period po? Kasi sigurado may quota rin yun, di ba?
Ah, I think during the collection, din naman sila umiikot eh. Diba? Before the collection and after the, and during the collection.
Senator, kailangan kaya na i-lifestyle check yung mga regional directors and examiners?
Eh, I think lahat na. Um, buong gobyerno kailangan mag-lifestyle check eh. Um, naririnig mo, nagpa-golf-golf na lang iba dyan. Gagara na sa, ng relo, gagan, gagara ng pananamit, sasakyan, di ba? Doon pala makikita mo, talo, talong-talo pa kami.
Pero specific, sir, sa B I R, kailangan ito.
<laughs> Ha?
Specific sa B I R, kailangan po.
I think lahat ay nasa ano naman yun eh. Kay, um, I think all, pag nasa gobyerno ka, dapat yung, yung, uh, na, nandun yung, yung ating ethics, code of ethics na dapat lo- modest lifestyle eh. Kaya lang, it has become so, well, siguro leadership by example, uh, nakikita iba, extravagant, di ba? Bakit sila lang? Eh, di kami rin. Di ba? Um, kita-kita naman yung diferensya eh, ng lifestyle ng iba. Um, ibang government officials din. Eh, ganun lang, gaya-gaya lang din yan. No, kung nakikita ang simple yung iba, siyempre, sino ba naman yung magiging magarbo ang, ang, mag- ang lifestyle?
Sir, ano pa yung nakikita niyo na paraan para ma-address ito, para ma- maiwasan yung pag-abuso sa pag-i-issue ng
Well, I think ito, I, we, let's give the chance to the new B I R commissioner to institute reforms. Sabi ko nga, dapat maglagay siya ng consistent policies, no, na talagang halimbawa, kung na-clear na yung mga nakaraang taon, hindi na dapat pwede, hindi na dapat balikan yon. Kasi ano yun eh, parang it's a form of harassment na tapos na. Hindi, meron kang agam-agam kung negosyante ka. Negosyante rin ako, syempre. Dati, di ba, parang kung ganun, ang hirap, nangangamba ka lagi. So, we don't mind na yung collection effort i-double, no, yung kanilang efforts ay uh, we, we support that, pero wag naman abusuhin. Kailangan lang na magkaroon siguro ng consistent policy on the issuance of uh, and implementation of the letters of authority, that it would not be abused and again be weaponized for corruption.
Sir, parang po yung assurance lang natin na mahabol natin yung mga involved dito considering napaka-busy ngayon sa Ghost Flood Control. Baka magkanya-kanyang labasan na rin ito mga.
Ay, yun ang, yun ang uh, sakit na nga. But you know, itong ghost uh, projects, flood control, um, I think investigations uh, are ongoing, fi- cases have been are being filed already left and right. Um, hindi tayo dapat ma-stall, no? Uh, sabi ko nga ako kasi solution finder ako eh, no? Um, while we, of course, we demand accountability, dapat talaga may managot.